Hello guys, luto tayo dito. Andito si Tasyo. Ayan oh. Si Late. Ang aming chef kusinero. Si Tasyo ang aming tagahay.
Hi!
<laughs> Tagahay.
Kasi labas sila.
Ah, ha?
Welcome to my vlog.
Garden nila yan sa ano, quiet.
Oh, hi, hi. Quiet yan, no? Quiet. Hi, hi muna, hi.
Sino ba yan?
Hi! Welcome to my vlog.
Sino ba yan? Di ikaw. <laughs> Sino ba yan, sabi Late? Di ikaw. <laughs> Ano ma? Oh.
Hindi ikaw.
Kaway, mga Oh, ayun, nasa likod, Teletubbies
I-open lang yan.
Bibidyo pala si Ope.
yun. Yun, yun, Teletubbies.
Talaga naman, oh.
Oh.
Dapat tinago ng
Aray.
Ano tinitabi sa pinagsasabi mo?
tubig eh.
Eto, birthday girl, dapat pala binabad muna yan eh.
Dapat binabasa yan. Binabad muna dapat yan.
Ibabad mo muna habang di pa nakulo.
Oo, tubig, lagyan mo
Doon, oh. Ayan, oh.
Dito, dito.
Ayan, oh. Dyan, oh. Dyan, oh.
Hindi, hindi babad.
Yan, babad ang pansit.
Ano lang, ano lang ng tubig, basahin lang.
Nagpapansit kami dito.
Hindi ano nga dyan.
Tingnan natin yung mga taga-pansit dito.
Naku naman. Binababad dyan, hindi.
Ayan oh.
Hindi nga dapat nga iba, ano lang ng tubig to. Ano mo lang, bantuan mo lang.
Oh, babantuan daw.
Bantuan. Bantuan.
Dyan, pwede walang bantuan yan dyan.
Binababad yan.
Ba't Parang galit na galit kayo.
Hindi naman, sa sino bang galit?
Yan.
Parang, parang galit na galit kayo.
Yan.
Sino bang galit?
Oh, di ba? Yan. Oh.
Ah.
Ba yan, Jason?
Ano mo ng tubig lang.
Napaka-cute ng ng pagsandok. Mabuti nagdala akong sandok.
Oh. Buti na lang nagdala siya ng sandok, oh.
Ano mo lang.